So, yun guys, magandang gabi po dyan sa Pilipinas. At magandang gabi na rin dito sa Saudi Arabia. So, yun guys, pasok na naman tayo sa trabaho. Hanap buhay na naman. Sa araw po ng linggo ngayon. So, yun guys, panggabi tayo ngayon sa araw na ito. At maraming salamat dahil panggabi na rin yung ating schedule. So, yun guys, kasi yung mga nakaraang araw, tayo ay nagpang-araw, sobrang init talaga. So ngayon ay humid. Humid ngayon, pero okay lang, at least humid lang, hindi kasama yung araw, no? Kasi mas mahirap pagka araw, pag nagsama yung humid saka init, ay sobra talagang init. So, hindi kaya. So yun guys, buti nag-request ako ng panggabi at pumayag naman yung aking supervisor. Kasi yung klima dito, dito ka talaga susuko. At talagang mararamdaman mo talaga yung tindi ng init dito sa Saudi. So, yun guys, tiis-tiis lang talaga hanggang matapos yung kontrata natin. Ako kasi next year, tapos na yung kontrata ko. Hindi ko alam kung babalik pa ako. Basta bahala na kung anong pagkalooban ng Panginoon sa akin, yun ang susundin ko. May kasama kong Pilipino ngayon, pero dalawa lang kami. Tapos yung mga iba naming kasama, mga ibang lahi na lahat. So, alam nyo guys, dito sa Saudi Arabia, pagka maliit ang sahod mo dito, talo ka talaga. Talo ka pag nandito ka sa Saudi na maliit ang sahod mo. Kasi dito guys, dito mo mararanasan talaga na kasi yung klima dito, dito ka talaga susuko. At talagang mararamdaman mo talaga yung tindi ng init dito sa Saudi. So yun guys, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman po. Yun, maraming maraming pong salamat. Tignan nyo yung mga tanim nilang puno dito. Ang ganda ng pagka sunod-sunod, no? Hanggang doon yan sa dulo. So yung mga puno dito guys sa aming accommodation, at least kahit papaano nakapagbigay ng lamig. Lalo na pag yung pagdating ng hapon. Yan oh, malago na oh. Oh.
Lagi nilang ano to eh, pag sobrang taas na, tinitrim nila, tinatabasan nila para hindi masyadong lumaki ng lumaki. Ayan. Nandun yan sa dulo. Ayan. So, dito muna tayo, guys. Dito muna tayo sa mga sakyan. Daming sakyan dito, oh. Napakadaming sakyan ng ano namin dito, guys. Kampo namin. Dami, oh. Kahit isa man lang sana dito, mayroon tayo, no? Kailan kaya tayo magkakaroon ng sakyan? Dami, oh.
A few moments later.
Ayan, nandito na tayo sa trabaho. Yan yung mga uniform namin, guys, pagkagabi. Kumikislap. Yan, oh, mayroon siyang ano, ganun, no, tawag doon. Reflector. Yan, guys, medyo anong paligid ngayon. Nawala yung humid. Tahimik. Nawala, mamaya baka siguro ano, biglang susulpot. <laughs> Yan, yan, kasama kong sinasabi kong Pilipino kanina. Pero yan, dito sa kabilang shop. Yan. So, ako naman dito. Yan, dito yung shop namin, machine shop. Ito yung mga, pero ang mga kasama ko dito, guys, sa machine shop, mga ibang lahi. So, ako lang yung Pilipino. Ayan. So, yun guys, kumuha tayo ng tubig para hindi tayo mauhaw. Dito naman yung aming mga tubigan. Yan. So, ito guys, malamig ito. Saka dito sa kabila. Yan. Ayan, oh, nag-aano agad, oh.
So, yun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng shop. Yan, trabaho muna tayo. At itutuloy ulit natin yung mga pagbablog natin mamaya. Ito yung mga ginagawa dito sa CNC. Ito yung ring joint kung tawagin, blind. Ito naman yung pares niya, spacer. Ayan, so dito yan ginagawa sa CNC. Dito. Ganun din dito sa kabila. So, ilan lang kami ngayon pumasok. Ilan lang machinist, bali apat. Apat lang kami. So, yung mga dito guys, pang umaga ang nag-ooperate dito. Yan yung ginagawa niya, oh. Yan. Saka dito sa kabila, pang umaga din ang operator dyan. So, wala kaming masyadong kasama ngayon sa gabing ito. Oh, mainit dito sa loob. Wala! Open the exhaust fan. Mainit. So yun guys, buksan natin yung exhaust fan. Oh, mainit dito sa loob. So yun guys, ito nga pala yung ginagawa ko dito. Ayan, ganito. Overlay kung tawagin ito. Nandito pa yung mga iba, oh. So, ito yung ino-operate kong makina dito. Ito. Lathe machine, manual automatic kung tawagin itong machine na ito. Yan. Pero ganun pa man guys, maliit naman ang sahod. Tiyaga-tiyaga lang. Yan. So, yun guys, mamaya ko na lang ulit itutuloy yung aking pagbablog dahil siyempre magtatrabaho muna ako. Yan, medyo ano ngayon guys, paspasan lang yung trabaho namin kasi humid. Yan, mabilisan lang yung pagtratrabaho namin ngayon para sa ganon, madaling matapos yung gagawin namin. Ang importante, magawa namin ng maayos yung gagawin namin at magawa ng tama. So, yun guys, sila nga pala yung mga kasama ko ngayon sa gabing ito. Yan, Nepal. Kasama ko sa machinist.
Nandun naman yung iba. Wala! Wala! Ayan na. Yun. Pakistan. Yan. So, sila yung mga kasama ko ngayong gabi.